Hello guys, deep well with tuba. Ah.
Kadong.
Naman tag tuba guys, tuba lang. Ay lang beer kay makakanser na, makakanser bulsa. Okay rin tuba kay layo sakit dul si igit. Ah. Yan guys oh. Andara guys. Hmm. Oh, andara guys. Oh, andara para tagay guys oh, tama. Nahubog na guys.
Anak so.
Ha? Tidak na eh. Yeah. Ah. Guys, ito yung dating drilling na tubo lang binabaon, no? Ito. Napakaraming buhangin guys ilalim at mga putik-putik. Kahit anong limas guys, no? Dili siya matanggal, no? Kasi parang nag-wash out yun sa ilalim, no? Oh. Ito guys, ito yung ano namin. Uh, tinanggal din sa ilalim. No, ito, ito. Ito, no? Ito guys, uh, ito kasi tubo lang kasi itong binabaon guys, no? Yung sa yung didos lang po na tubo, no? Kaya maano lang yun guys, no? Ma, uh, maliit lang yung stock, no? Konti lang yung stock kasi tubo lang eh. Tubo lang yung ano binabaon. Oh, no? Saka G I kalawang po talaga guys, no? Madali lang kalawangin at saka masisira yun sa ilalim at saka mag-wash out na yun yung mga buhangin at saka putik. Wala na, no? No? Tapos maliit lang guys, lang stock yung ganyan. Tapos madali lang po talaga yan masisira. Mahirap sa ano guys, sa maintenance, no? Mas no, labi na mag-wash out sa ilalim. Magpaano ka sa pump, babagsak na babagsak yung sa ilalim. Putik at saka buhangin, no? Ang ano nyo ma makukuha. Ayun guys, ito yung ano lang balon. Luma lang balon. Guys, tapos na rin po tayo lumipat. Lumipat po. Ito guys. Yan. Dito kami lumipat guys. Ah. Yan, may ano na yan. Uh, may tubig na guys. Hmm. Tubig na guys. Yan. Yun po ang lagyan namin ng drum. Lagyan namin ng drum. Ito, ito. Ito yung drum. Ito. Yun, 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 yan ang estilo guys, no? Lagyan ng drum. Kasi yung drum protection po sa mga buhangin or mga yung mga putik-putik na hindi po papasok sa casing na ilagay natin na four inches, no? Ano yun, ito guys, lagyan namin ng ano yan, bato. At saka riprap namin dyan, pipilin namin tubig sa ilalim guys, flooring namin sa ilalim, flooring sa taas. Ito yung finish yan, yung finish guys, oh. Yan, oh, yun yung finish. Oh.
Para kasi butasan yung natin drum, tapos i-ano natin yan, ang casing uh, four inches. Para yung sa gitna din, yun ang uh, one inches na para sa pag na yung ano may may screen. So, diferensya guys, no? Magbutas ka. And then drum. So pag may gumalaw yung palalpog lindol, dito lang yan sa gilid ng drum. Ano? Tapos may casing tayo number four, no? Tapos may ano tayo suction sa, sa gitna. So malayo, no, guys, no? And then makapag-flooring ka sila. Itawag din guys yung underground, no? Underground tank na sila. Hmm? Murag sa kuan secret underground sa tubig. Kaya guys, no, sana may matutunan kayo sa ganyang ginagawa guys, no. Ayan, ma-filter yung tubig sa ilalim, no. Pwede tayo maglagay uling sa ilalim, pwede din. Depende kung putik yung nasa ilalim, lagyan yung uling. Pero hindi naman, buhangin naman at saka yung mga palanas, kailangan lang uling. Ayan guys, ito guys, no. Sana matutunan niyo ito guys, no. Ito.